Ayan mga loves, oh. Mayroon ditong mga candy. Pasukin natin. Eto hawak ate, pahawak nga. Mamasura kami. Na na diri ang dako nga iring. Nisulod na pod ang iring. Umulan kanina. Hindi ko na din ilagay. Akin na nga kay madilim, hindi ko makita. Aray ko, aray. Ay, lulubog tayo. Ay, lulubog. Mabasa. Ayoko mabasa ang aking paa. Mga boxes man. Agoy, na-split na ako. <laughs> Ito, mga candy. Ang dami oh, mga gummies. Ihawakan mo nga dyan.
Mm.
Para dalawang kamay.
Mm.
Ayun. Candy lahat. Ay, masarap to na candy. Ayan oh. Ang dami. Mga gummy bear.
Mm.
Masarap ito. Paborito to ng anak ni Carl. Padala na natin yan.
Maupay ba rin maura-ura pagkahulos.
Kailan expiration? Uy, November pa.
Mm.
November twenty twenty-five. Bagong packet. Huh? Lahat ito ay candy. Hmm. Mga gummy bear. Ay. Sino? Ayoko pag maulan eh. Dati.
Mm.
Tapos kuhaon no, ano, adi kay malubog na naman. Bayawan ta. Ha? Kunin mo na nga to, te, kay lulubog. Matagal pa expiration. Eh, ano mo muna dyan? Ha?
Hulos.
Parang yun pa yung tao. Hmm. Okay, wala na. Yun lang. Ang tapon nila. At least hindi kami na zero.